Epektibo na ngayong araw ang unang bugso ng dagdag sa arawang sahod ng mga minimum wage earner sa Eastern Visayas. Ayon po sa Department of Labor and Employment, epektibo na po ang unang bugso ng 15 pesos na dagdag sahod habang ang ikalawang bugso na 15 pesos ay sa June 1, 2025. Dahil dito, magiging 420 pesos na po ang minimum wage sa non-agriculture sector at service retail establishments na may 11 empleyado pataas. 390 pesos naman ang daily minimum wage sa agriculture sector at sa service rental establishments na may 10 empleyado pababa. Epektibo pa rin o epektibo na rin ang 500 pesos na dagdag sa buwanang sahod ng mga kasambahay sa Eastern Visayas. Kaya magiging 6,000 pesos na po ito para sa mga kasambahay na chartered sa mga chartered cities at first-class municipalities, habang 5,500 pesos naman sa iba pang munisipalidad.